Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni John chapter two verses thirteen to twenty-two. Kapatid, mahalaga ba sa iyo ang templo ng Diyos? Maaaring ang sagot natin sa tanong na yan ay oo naman o siyempre. Ngunit, ang isa pa siguro sa mas mahalagang tanong ay, paano natin pinapahalagahan ang sinasabi nating templo ng Diyos? O ano ba ang pinag-uusapan nating templo ng Diyos? Nag-iiba ang ating pananaw sa mga bagay-bagay depende sa perspektibo ng ating pinag-uusapan. Kapag sinabing templo ng Diyos, madalas ang naiisip natin ay ang simbahan na yari sa isang gusali na may mga haligi at bato kung saan nagtitipon-tipon ang mga mananampalataya. Ngunit sa ibang perspektibo naman at mas malalim na kahulugan, ang templo ng Diyos ay tumutukoy sa ating katawan o sa ating mismong pamumuhay. May nakagugulat ngunit importanteng ginawa at mensahe si Jesus tungkol sa templo ng Diyos sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang pumunta siya sa Jerusalem at nakita niya ang templo na ginawang tindahan ng mga baka, tupa at kalapati at mga palitan ng salapi. Kumuha siya ng lubid at pinagtabuyan ang mga nagtitinda at sinabing huwag gawing palengke ang bahay ng kanyang ama. Nagmalasakit si Jesus sa templo, ang tahanan ng kanyang ama, ang ating Diyos. Ngunit pagkatapos niyang gawin ito, ay kinuwestiyon siya ng mga Hudyo kung anong karapatan ang mayroon siya upang gawin ang kanyang ginawa. Kaya sinabi niya na kung gigibain man nila ang templong ito, sa loob ng tatlong araw ay muli niya itong itatayo. Sa unang perspektibo ay pinahalagahan ni Jesus ang templo ng Diyos, ng kanyang Ama, na kung saan ay ginawang palengke ng mga Hudyo. Ngunit sa bandang huli ay binigyan niya ng panibagong perspektibo ang templo ng Diyos. Tinukoy na niya ang kanyang katawan bilang templo na maaaring gibain, ngunit muli niya itong itatayo. Ibig sabihin ay mamatay man siya, ngunit muling mabubuhay.
Sa ating buhay pananampalataya, sa ating mga nagpapahayag ng ating paniniwala at pagsamba sa Diyos, ay importante ang pagpapahalaga sa kanyang templo, kung saan tayo nagtitipon bilang mga mananampalataya. Kaya't dapat natin itong igalang sa ating pagpasok at paglabas sa maraming paraan, gaya ng ating pananamit, pagkilos, at higit sa lahat ay sa ating panalangin. Ngunit may isa pang templo ng Diyos ang maaaring mas higit natin dapat pahalagahan, ang ating mismong katawan o ang ating pamumuhay. Dahil sa ating mismong katawan ay nananahan ang ating Diyos. Sa ating mismong katawan at pamumuhay ay nakikita ang presensya at pagkilos ng Diyos. Kaya't higit nating pahalagahan ang ating katawan at pamumuhay sa pagsasaalang-alang ng ating mga paggawa, pag-aalaga sa ating katawan ng tama, at sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, upang siguraduhin na makikita at mararamdaman ng sino man na sa atin ay makisalimuha ang presensya at pagmamahal ng ating Diyos Ama. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.